Hello guys! Naiinis ka na ba sa kulugo na tumutubo kung saan saang parte ng iyong katawan? Kusa namang itong nawawala, inaabot lang naman ito ng two years. Pero kung hindi mo na matiis, at gusto mo na itong mawala, ito ang top five na pangtanggal kulugo. Una, salicylic acid. Pangalawa, kasoy oil wart remover. Pangatlo, apple cider vinegar. Pang-apat, laser treatment. Panglima, minor surgery. At dahil may natutunan ka, huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you.